Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinipa si Lolit Solis sa PAMI o Professional Artist Managers Inc. ngayong Martes, October 18. Ipinaliwanag ng president ng PAMI na si June Rufino ang ground kung bakit sinipa nila si Lolit. "You have violated one of our rules. That everything we discuss during meetings and those posted in our Viber chat group should be treated with confidentiality. However, you made it public via Instagram a message of Shirley Kuan, which was posted in our Viber chat by the undersigned. This is a clear breach of the confidentiality agreement of our group." Ang EXPULSION letter ay ipinost ni Lolit sa kanyang Instagram account na may caption na, "Nalungkot ako Salve nang matanggap ko ang EXPULSION letter ng PAMI. Alam ko na may nagawa akong kasalanan kaya tanggap ko ang parusa. Humanga ako dahil naging matapang si June Rufino this time na gumawa ng stand. Magandang example na ipakita nila sa lahat na binibigyan nila ng parusa ang mga hindi sumusunod sa rules ng PAMI. I am sorry for messing up. At mabuti nga ginawa nila ito at baka dumami pa ang mag-resign tulad ni Shirley Kuan. Ngayon hindi na magre-resign ang mga ayaw sa akin. Dahil expelled na ako, at least, na-expel ako dahil sa ibang rason at hindi dahil sa bully ako. I admit to my mistake. I bow to June Rufino as president of PAMI. And I hope the organization at ang mga members magtagumpay lahat, lalo na ang mga alaga nila na parang anak na. Kaya inilalaban ng patayan gaya ni Shirley Kuan kay Bea Alonzo. Wish all of you well and success." Anong masasabi mo sa balitang ito?